Hi guys, today's vlog. Ito yung araw ng pag-uwi nila ng Pilipinas. So samahan nyo kami papuntang airport. Ayan, kasama ko yung mga bata kasi walang maiwan. <laughs> Nasa trabaho si Amit. So si Amit mamaya susunod siya. Tingnan ko kung maabutan pa niya yung dalawa. Kasi ang flight ng dalawa papuntang Pinas, mga nasa eleven thirty, eleven twenty. Basta mga around eleven. So, bago kami umalis, nag-breakfast muna kami kasi sabi ko, uh, pagdating namin mag-check-in na sila tapos papunta ng um, immigration para kung may tanong man o kung ano, hindi na nagmamadali. Tapos pagkatapos na lang nila ng immigration, kakain na lang sila ng lunch sa loob. Meron naman sila ng lunch sa uh, eroplano. Pero sabi ko para hindi sila mahilo, lalo na yung anak ko. Uh, baka sabi ko mahilo. <laughs> Lalo na ngayon masama yung panahon. Sana hindi katulad nung umuwi kami ng India. Ano siya, yung gumagalaw talaga yung uh, eroplano kasi may bagyo nung pag ano namin, pag uh, departure. So ayan nga guys, nandito na kami sa airport. Ang daming pila, hindi pa bukas yung ano, check-in. So ayan, hintayin muna natin magbukas. Tapos nagbanding muna yung kuya tsaka yung uh, auntie kay Aryan. Sabi ng kuya, babalik daw siya dito. Sabi ko, babalik ka dito. Nag-enjoy siya sa ano, sa Hong Kong. So ayan, patawa-tawa lang si Aryan. Pero gusto niyang tumakbo. Ayaw kong patakbuhin kasi <laughs> nakakapagod mag ano, maghabol. Lalo nang may karga-karga pa ako kay Arya. So ayan nga guys, open na yung check-in. Nandun na sila. Yung kuya palingon-lingon siya guys kasi akala niya hindi na kami magkikita. Pagkatapos dyan sa check-in, hindi na kami mag, ano, magkikita. Kaya sabi niya, lingon-lingon siya, sabi niya, bye-bye. <laughs> Sobrang mixed emotion ako dito guys kasi uh, ang hirap maghatid sa airport, di ba? O kahit saan man. Lalo na yung isang kuya ay hindi nakasama at nagpaalam na siya. Tapos yan, uwi na siya. Hindi naman makapag-stay ng mahaba dito sa Hong Kong kasi may pasok naman, may pasok pa naman siya. Tapos yung kapatid ko may trabaho kaya uh, hindi na muna sila mag-extend. Kasi nung pumunta kami ng Macau, meron silang siguro four days or five days yun na extend. Ayaw naman nang mag-extend kasi nga yung pagpasok niya sa school, eh malapit naman na ang tapos ng ano, ng school year. So siguro next time naman siya babalik dito.
Mag ano, mag-ipon naman tayo ng ano pang panggastos. So ayan nga guys, nandito na sila sa immigration, papasok na sila. So sana walang ano. Pero wala naman uh, mga tanong dito sa Hong Kong ano. Pauwi lang. Pero doon pauwi naman sa Pilipinas, meron naman akong papel na pinadala, documents na na ako pumapayag na kasama ko yung kasama ng anak ko na minor, yung kapatid ko na nag-approve. Anong tawag nito? Yung basta nakalimutan ko kung anong pangalan guys. Basta nilakad ko noon sa Philippine Consulate. So ayun nga guys, nandun na sila. Ang lungkot na. So nakarating na nga rin si Amit, pero ang lakas ng ulan guys sa labas. Sana hindi nga mahilo si kuya sa airplane kasi ang lakas talaga ng hangin. Tapos ulan. Kaya ko naman sanang pauwi ng pauwi ng bahay kasama ng dalawang bata kasi magta-taxi lang naman ako. Kaso ang iniisip ni Amit, malakas ang ulan. Baka daw medyo mag-ano si Arian sa loob ng taxi. Kaya sabi ko okay, sumunod na lang siya. Pero hindi niya naabutan yung dalawa guys kasi mga twelve na to dumating siya. So tapos napagplanuhan namin kumain na lang kami dito kasi magla-lunch naman. Kaya para pagdating namin ng bahay magpahinga na siya. So ayun nga, takbo-takbo yung maliit oh. Nag-enjoy siya kasi amaze na amaze siya sa lugar, maluwang. Ayan guys, pauwi muna kami, magta-taxi na lang kami kasi ang lakas talaga ng ulan. Nag-ano naman yung mga kapatid ko tsaka yung mama ko, nagsusundo na sila doon sa uh, Bicol International Airport kasi doon sila bababa. Hinihintay nila. Kasi malapit lang naman ang Pilipinas sa atin, di ba two hours? Tapos one hour lang naman doon sa Manila to Bicol. So ayan nga guys, nakarating na sila. Tuwang-tuwa yung nanay ko na akala mo hindi sila nagkita ng isang taon. Ganyan talaga yung mga lola, lolo. Mahal na mahal nila yung mga apo. Lalo na sila yung nagpalaki. Nakakalungkot lang at hindi nakasama na yung kuya. Nakakaano guys, nakakalungkot talaga. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Thank you for watching. Bye-bye.
Kapiling!